So, magandang araw mga repa. Gagawa na naman tayo ng video. So, tong video na to is pag-aanalisa sa dual mating strategy ng babae. Marami kasi nalilito dito eh kung ano nga ba talaga tong dual mating strategy ng mga babae. Lahat ng babae ay yan ang strategy. Yung alpha seed, beta needs. Alpha fuck, beta buxx. So, ano nga ba tong dual mating na to? So, usually to, majority to, pag nakikipagrelasyon babae is, ang preference talaga nila is long term for survival. Yan talaga yung hanap nila. So, dyan na papasok yung mga pang LTR na lalaki talaga. Average looking or minsan pa nga below average or high tier normie, sabihin na natin ganun. So, yan yung beta backside talaga ng hypergamy. Yan yung pinapakalat ng red pill na pataasin mo ang value mo. Ibig sabihin, mag-accumulate ka ng resources, money, tsaka maging provider ka for long-term security. So, yun yung ano, majority yan, lahat ng mga pamilyado, may anak na nagpo-provide at sila pa is beta buxx yan. Yan yung sa top G sa hypergamy ng pang long term, which is yung beta needs or beta buxx. So, ito kasing, marami kasi nalilito na mga tao eh, na gusto nila lagi kahit nasa relasyon sila is maging alpha sila. Hindi mangyayari yun. <laughs> Kasi ang alpha lang talaga is short term lang talaga yan. Meron naman din kinategorize si Alan Roger Currie dyan na yung alpha na may beta traits and tendencies. Sinabi ko na rin yan, yung alpha is genetic yan, genetic. Yan yung may superior genetic. Or yan yung makikita na parang, hindi parang, yun talagang may superior genetic talaga, which is makikita sa looks. Broad shoulder, matangkad, pogi, maganda yung cut ng jawline, tapos yung nose, basta halos lahat sa mukha niya okay na okay talaga yung harmony. So, yan Chad kasi is parang nationality <laughs> yan. Kahit anong lahi pa niyan, Asyano pa yan, black, puti, brown, Indian, kung ano-ano pang nationality yan is kahit saan siya magpunta na lugar is talagang Chad pa rin talaga siya. Marami magkakagusto pa rin talaga sa kanya. Yan yung sinasabi ni Rom Wills na select. So, eto, Posibilidad ba na maging alpha ka na nasa relasyon ka? Oo, dahil genetic yan eh. Ibig sabihin, nakakapag-spin ka pa rin ng plates o nakakapag-cheat ka. Yan nga yung sinasabi ni Alan Roger Currie na mga alpha na talagang nakakapag-cheat. Now, kung hindi ka nakakapag-cheat, ibig sabihin, hindi ka talaga yung ginugusto ng babae. Kasi, ang ano dito, yung pinili ka eh, pinili ka. Ibig sabihin, nagbibigay ng choosing signals or lumalapit sa'yo yung babae. Now, linawin natin itong paglapit ng babae. Marami kasing delusional na lalaki na iniisip nila pag lumapit babae, yayayain sila na mag-ons or mag-SEX nga, ganyan. Yan yung iniisip ng mga lalaki na delusional. Lalo na yung mga red pillar na walang karanasan, kahit date, hindi gagawin ng babae yan. <laughs> Yung ano, oh tara, sex na tayo, yung ganyan, hindi gagawin ng babae yan. Ikaw pa rin gagawa talaga. Ang sinasabi nilang paglapit, yung lalapit yung babae sa perimeter mo, kakausapin ka, or tinatawag nating seduction or flirting. Yan yung sinasabi natin, seduction at flirting. Yan yung paglapit. Kagaya kanina, meron akong karanasan na naman, nilapitan ako ng cleaner, tapos nakipag-usap tungkol sa rent ng flat, tapos binigay niya yung number niya sa akin, tapos minis call ko. Sabi niya, i-message na lang daw niya ako kung interested siya. Pero <laughs> alam ko naman yun na kabullshitan lang yun talaga. Tapos mukhang nagsisinungaling pa. Kasi nga observant ako, di ba? Na alam ko merong kapartner ata yun eh. Sinasabi niya lang siya lang daw mag-isa. So naghahanap siya ng leeway. <laughs> Ganyan yung mga babae. Ang ano. So yun nga yung ano, yung dinistinguish na rin ni Rollo Tomassi yan, yung alpha fox, beta buxx, alpha seed, beta needs. Lahat, ang usually talaga, kaya nga, pansinin mo ang red pillar, lagi nilang inaano yung high value. Kasi yan yung talagang pang long term. Ibig sabihin, yung makaka-reproduce ka taka pang long term. Oo nga, yung mga alpha talaga, makaka-reproduce din naman talaga yan. Pero, dahil nga short term yan, is usually disgrasya lang talaga yan. Pero, dahil nga maraming tinitira yung alpha, usually hindi nambubuntis yan talaga. Nagko-condom yan. Na ano. Kahit nga ako, tatlo spin plates ko, magko-condom ako. Siguro magko-condom ako sa dalawa, tapos sa isa hindi. Yung talagang parang kahit madisgrasya mo yung isang babae na yun, is talagang Pwede mong anuhin, seryosohin. Yun yung perception ko. Alam ko naman ganun din naman yung utak ng mga may itsura dyan. Ganun gagawin nila eh. Kasi iiwasan mo ang, hindi lang naman pregnancy ang iiwasan mo eh. STD. STD yung iiwasan mo. Na kahit malinis pa yan, basta multiple sexual partners is magkaka-STD ka talaga. Kuwari, tinira mo, 5. Kahit 5 malinis na babae yan, isa lang yung tool na ginamit mo. Magkaka-STD ka talaga. Kaya kailangan, pag nag-i-spin ka ng plates, magko-condom ka talaga. Sinabi na rin ni Bugoy yan, alam din nila yung ganyan na dynamics kasi malamang may mga kaibigan siya na ganun. Kaya nga gusto niya na mag-stick na lang dun sa ano eh, sa tatlo eh. Kasi actually baka nagko-condom rin siya dun sa tatlo na yun. Kasi mahirap na eh, magkaka-STD ka talaga eh. Hindi mo maiwasan yan. Basta multiple sexual partners, hindi isa yung tinitira mo. May chance talaga na magkaroon ng STD. So yun nga. Yang alpha seed na yan is, dinistinguish na yan ni alpha seed beta needs, alpha fox beta buxxxx. Dinistinguish na yan ni Rollo Tomassi. Yung arousal stage. Marami kasing, yung isa naman is attraction. Yung babae, beta needs is attraction. Na-attract sila dun sa status ng lalaki, sa pagiging beta provider niya, sa fame niya. Ibig sabihin sa mask, na-attract yung babae sa mask. Na yun yung ano. Meron din naman babae na bumubuka ka sa beta needs ha, sa mga ano, yung mga pre-selected na ano, kagaya nila Boy Tapang. Pero yun nga, kailangan mo muna magkaroon ng mga ganyan. Mga status, fame, yung mga ano. Hindi kagaya ng alpha fox na talagang mag-exist lang talaga siya. Isineselect talaga siya ng mga babae. Yung sa dami-daming <laughs> lalaki na nasa paligid is ikaw lang yung napili ng karamihan. Sure, meron namang mga babae na hindi ka trip dahil hindi niya trip talaga yung phenotype mo. Kahit na gwapong-gwapo sa'yo yung mga ano. Ang sinasabi natin dito is yung pumili. Yung pumili, select. Select tawag ni Rom Wills dun eh. So, yan yung sinasabi ko sa inyo na ano, arousal yan. Yan yung okay yung looks para ibigay ng babae yung SEX sa first date, second date. Yan yung one night stand na sinasabi nila. Yung sinasabi nga lagi ni Rollo Tomassi na hot guy in Cancun. Yung One thing led another. So, nakilala niya yung pogi, tapos it led to another. Ibig sabihin, napunta sa SEX. Yan yung sinasabi natin na arousal. Ibig sabihin, unang kita pala ng babae, ibibigay na niya yung SEX or kahit sabihin natin pangalawa kasi nga arousal siya. Arousal siya, hindi siya yung talagang parang mapapaisip pa yung babae ng logic na attracted ako sa kanya dahil emotionally attached ako. At attracted ako sa kanya kasi matangkad siya. Ay, hindi pala matangkad, looks pa rin talaga yun. Pero usually face talaga yung ano eh. Kasi ang dami naman matangkad dito sa West eh. Mga single naman yung iba eh. So, yun nga. Na-attract yung babae dahil sa status, mga pagiging matalino, yung mga ganyan. Pero itong sinasabi ni Rollo Tomassi sa alpha seed, alpha fox side ng hypergamy is yung short term. Short term. Siyempre, maraming maiinggit talaga na ano, na mga average looking tsaka mga pangit or high tier normie pa sa may mga itsura talaga. Kasi ganun nila ibabato. Yung iba nga nanglalait pa. Tangina, ang dami mo nga natira. Puro pangit naman. Ulul, kahit pa sabihin mo pangit yung natira niya. The fact na yung body count nung tao yun, yung lalaki na yun, mataas, is talagang select pa rin talaga siya. Kasi sinabi ko na sa inyo yan, lahat ng babae, baldado, mataba, pangit, pandak, matangkad. Iisa lang gusto niyan, pogi. <laughs> So kahit ano pang anuhin mo, siyempre kung conceited ka na ano, na may itsura ka, o sino talaga yung lumapit sa'yo, yun talaga papatulan mo. Doon dadami yung body count mo kasi sila yung gumagawa ng paraan eh. Kayo ba? Ikaw, average looking ka, pangit. O, sabihin na natin biglang meron sa'yo magbato ng sarili na hindi mo ba igagrab opportunity? Igagrab mo rin naman, wag kang plastic. Na ano, yun yung sinasabi. Tsaka, iba yung feeling na dinesire ka kumpara dun sa pinaghirapan mo. Yung pagbebeta box, pagsisimp, chat-chat na matagal. Eh, puta, hindi mo kaya, hindi mo gagawin yan. Kasi sa ons pa lang eh. Alam mo ba yung ons? Ito smash or pass. Meron palabas niyan, smash or pass. Unang tingin ng babae sa lalaki, pinapapila nila, smash or pass, smash or pass. Di ba yun yung sinasabi? O, smash, ay, ganyan. Pass nung lalaki na to, ganyan. O, yung pick up sa bar, kada Friday, Saturday. O, Tingin mo ba may emotional side doon na ano, na kuwari konting usap, anong pangalan mo? Nakasayaw mo yung babae sa bar. Anong pangalan mo? Ilang taon ka na? Usually, yun lang usapan nun. Tas mamaya, iyayain na, uuwi na. <laughs> Walang emotional attachment sa ano, sa one night stand na sinasabi natin. Yan yung dual mating strategy ng babae. Na kahit na prudish yung babae, religious, is may kapasidad talaga sila na makipag one night stand. Diyan maiinis yung mga karamihang lalaki, lalo na yung mga nasa relasyon. Kasi hindi nila alam. Kasi one night stand lang eh. Hindi nila malalaman na yung kapartner nila ngayon is nakipag-ons. Or kung alam man nila, which is malabong mangyari na mag-open up yung babae kasi magsisinungaling yan. Kasi nga, pang long term tingin niya sa iyo eh. Magsisinungaling yan, hindi nila sasabihin yan. Sinasabi lang nila yan sa tanggap na nila na promiscuous yung lalaki na yun. Kuwari, kaya yan yung basihan ko eh, na 3 strikes rule. Hindi ko sinabing 3 dates rule. Kasi date is wine and dine yan eh. Sinasabi ko 3 strikes rule. Ibig sabihin yung yaya. Baka kasi i-misinterpret nyo na date eh. Wala akong sinabing date. Kahit i-ano mo yung ano na yan, lahat ng video ko, halongkatin nyo, 3 strikes rule sinasabi ko. Yung pagyaya mo. Oh, kuwari, dinate mo yung babae, pero niyaya mo. Unang strike yun pagka, ano, unang strike tawag nun. Ibig sabihin, direct to the point ka na. Kahit naman pakainin mo yung babae, basta mapasok mo yung pagyaya na ng SEX is kasama yun sa first strike na rule na sinasabi ko. Kasi dun mo madidetermine ang genuine desire, yung attraction sexually, physically. Usually, yan yung nagtatagal na relasyon kasi yan yung una talaga na dapat maano, kailangan attracted talaga siya sa'yo physically. Kasi everyday kanyang titingnan ka. Eh, tanggap na rin ng babae yan ngayon dahil hindi naman talaga nila magiging karelasyon yung mga pogi or may itsura. Kasi nga, maraming options yan. Tsaka nag-i-spin ng plates. So, ginagawa ng babae, tanggap na nila yon na makipag-ons lang sila or FWB dun sa lalaki na yon. Hindi rin sila na-attach kasi arousal lang yan. Kasi, nakatatlong FWB na ako. Yung una ko, 2 hits. Yung pangalawa, kada Sabado for 3 months. So, ilan yun?
8, 9, 10, 11, 12. 12 hits yun. Kasi 3 months bago ako mag-abroad. Tapos yung last ko na FWB, 4. Yan yung sinasabi ko sa inyo na ano, na hindi mo need kilalanin yung babae, yung pati yung mga future plans, hindi nyo pag-uusapan yan. Wala, pag-uusapan nyo lang mga sexcapade nyo, tsaka yung mga promiscuous past nyo. Yun lang talaga. Hindi kayo makag-uusap na, siguro pag-usapan niya yung boyfriend niya, ganun. Which is, usually babae nag-o-open nun. Sinisiraan nila yung mga exes nila, mga ganyan. Or, oh, usually ganun, sinisiraan nila yung mga exes nila. Pero ako, hindi ako nag-o-open up. Kasi wala naman din talagang pakialam <laughs> sa sexual history mo yung babae. Kaya ano, walang pakialam yung ano, gusto lang talaga ng babae, ikaw lang talaga. <laughs> Yun lang talaga yun. Wala silang pakialam. Actually, hindi sila nagtatanong ng sexual history. Pag nagtanong yung babae na yun is beta box na yung tingin niya sa'yo. Kasi nga, tinitingnan niya yung ano, desirability mo. Na ano. So marami kasi nalilito ng mga lalaki dyan na iniisip nila na pwede ka maging alpha sa relasyon. Pwede kung nakakapag-cheat ka tsaka nakakapag-spin plates ka. Ibig sabihin, select ka rin talaga na ano. Pero yun nga, sinasabi natin, meron looks pa rin talaga basehan kasi meron naman din select na beta box kasi nga dahil sa pakinabang niya na ano, nakukunin yung mga resources niya, kayamanan, status, fame, pang-brag na, ito yung boyfriend ko, rapper siya, ito yung ano. Pansinin mo yung ano, yung mga guest ni Kuy Kuy. Ano sinasabi nila sa boyfriend nila? Puro rapper, di ba? Ba't mo sasabihin na rapper? Pwede mo na sabihin pogi <laughs> yung ano ko. Eh, yun kasi yung ano, may select din talaga na beta box na ano. Kasi nga, yun yung sinasabi nila, eh, ba? Ano yung boyfriend mo? Rapper, mga ganyan, yung mga fame status, ganyan. Pero yun nga yun, paglilinaw natin na yung alpha seed is short term yan. Short term mating strategy ng babae. Hindi naman guarantee na talaga mabubuntis sila dyan kasi nga nagko-condom tsaka may birth control pills na. Pero sa Pilipinas, malaki chance talaga na marami rin nabubuntis sa mga one night stand. Kasi nga ano yan eh, hindi nagko-condom yung mga lalaki. Tsaka hindi rin nagpipills mga babae dyan.
Tsaka maliit ata yung sexual transmitted disease sa ano eh, sa Pilipinas. Or HIV. HIV pala mababa. Pero STD hindi eh. Basta multiple sexual partners, magkaka-STD ka talaga eh. Yan yung ano. So, yan yung paglilinaw dyan sa alpha seed, beta needs. Ang relasyon na talagang pinupukpok ng red pill is yung high value man. Kasi yan yung pang long term security, pang survival ng babae. Na ano, usually yan, high tier normie, or majority average looking, or minsan pa nga sub 5. Pero kung sub 5 ka, kailangan mala Jeff Bezos ka. Tsaka rapper ka or nagtatagmax ka, mga ganyan. Yun yung para ma-attract sa'yo yung babae. Hindi kagaya nun talagang, ano, alpha seed is talagang purely charisma, sex appeal. Tapos minumode one mo pa na ano. Kagaya nga kanina, di ba, yung kwento ko sa inyo. Merong cleaner sa trabaho na nag-usap lang kami saglit. Tapos binigay na niya yung number sa akin. Yun yung sinasabi natin na paglapit ng babae. Hindi yung talagang, dami kasi delusional na lalaki sasabihin, oh tara, SEX tayo. Hindi gagawin ng babae yun. Na ano. So, siguro, una sila magme-message, which is ginagawa nila yun, una sila magme-message. Pero ikaw na yung follow-up. Hindi yung sila yung parati. Kasi ang dami-dami nilang option eh. Hindi ka kawalan. Ganun mag-isip yung babae, abundance mindset yan. Na ano. Kaya kung pabagal-bagal ka, hindi mo minumode one talaga, eh, mauunahan ka na. Kung short term lang yung habol mo ha. Kung short term ang habol mo, pabilisan talaga yan. Na ano, kasi nga, ano lang, arousal lang talaga yan. Ibig sabihin, nagpalabas lang ng init-init ng katawan. So, pure lust lang talaga yan. So, hindi mararanasan yan ng mga average looking tsaka mga pangit. Pero siguro, kung mang-rape sila, <laughs> mang-RAPE sila, mararanasan nila yung ganyan. Or, mag-pro. Mag-pro na lang talaga sila, which is short term din naman talaga yun. Tsaka bayad. Magbabayad ka lang depende sa budget mo para makuha mo yung mga fetishes mo. Pero sa akin, yun mas advisable talaga, mag-pro na lang kasi nadadali mo. May itsura tsaka mga bata eh. Magko-condom ka nga lang talaga. Hindi rin naman naiiba yan sa alpha seed eh. Least effort nga lang sa kanila kasi pwede nilang papuntahin yung babae dun sa bahay nila. Ganun lang talaga yan.
Kaya yung passive na sinasabi nila, grind ng grind. Grind ng grind, tapos maano, wala namang nagbabato talaga sa kanila. Ibig sabihin nagbabato yung lumalapit, kakausapin ka. Ganun kasi yung babae. Sila lalapit tapos sila mag-o-open ng conversation. Yan yung sinasabi natin paglapit. Hindi yun talagang, oh, amin na yung number mo. Ang dami kasi din, tanga-tangang lalaki, ganun iniisip eh. Hindi nila alam na ginigame na pala sila ng babae na ano. Now, iba yan ah. Hindi ko pa rin basehan talaga yan, lalo na sa trabaho. Na ano, kasi nga, yung number, mataas ang chance nun kasi kinuha number mo eh. Or binigay niya number niya sa'yo. Mataas chance dun kasi nga, sa trabaho, hindi naman kayo magchat-chat-chat ng ano. Tsaka usually ng mga nasa trabaho is pamilyado at may anak na. So, hindi makikipag-ganon yan. Pera na lang talaga kung gusto niya pa talaga makipag-on sa'yo. Kasi meron mga married woman talaga na dahil nga sexually attracted siya sa lalaki na yun is talaga makikipag-on siya. Yun yung ano eh, yun talaga yung ano, hindi mo malalaman eh. Kung nasa LDR ka, hindi mo siya malalaman talaga. Lalo na kung average looking ka or pangit. Kasi one hit lang yun eh. Ibig sabihin, nagpalabas lang ng lust talaga. Yan yung alpha seed beta needs. Lahat ng babae may capacity na makipag one night stand. Yan yung sinasabi ko, makipag one night stand. Yung iba pa nga nabubuntis sa one night stand. Nasa loob to ng relasyon ah. Tapos pinagsabay, ibig sabihin nakipag-SEX siya sa alpha, nakipag-SEX din siya sa pang long term niya ng unprotected. Tapos, ang nakabuntis sa kanya yung alpha. So, excited naman yung beta. Hindi niya alam na pinagsabay sila. So, malalaman lang yun sa paternity test na ano, hindi mo malalaman talaga pagka ano ka, yung babae kasi nga, lahat ng babae may capacity makipag one night stand kasi dual mating strategy nga yan. Hindi, yan yung sinasabi natin na ano, kasi nga, mostly talaga na pangrelasyon na long term is average looking to below average, pero may resources tsaka may ano, may pera, may pakinabang or silbidor, ganyan. Kasi ang habol ng babae dyan is yung non-sexual companionship. Ibig sabihin pang long term, yung mga kausap nila everyday, i-entertain sila, yung maaasahan nila sa trabahong panglalaki, yung mga ganyan. Eh yung isang side naman is pure lust lang talaga, walang emotional attachment. Pwede siguro kung paulit-ulit, which is nangyayari din yun. Kung paulit-ulit kayo nag-SEX, magkaka-attachment din yung babae. Pero hindi realistic sa kanila yun. Alam din nila yun.
Na yung mga nakaka-SEX nila ng one night stand, dinidirekta na sila na hanggang dun lang talaga. Which is, bibigay din nila kasi gusto nila yung lalaki sexually. Yun lang naman yun eh. Na ano. Kaya nga sa bar, di ba? Uso yan dati sa bar. Na ano, di ba nga yung naka-divergenize sa akin, sa bar yun, one night stand yun. Yun yung sinasabi natin, yung bang one night stand na yun, nag-contact pa kami after nun, wala. Walang kuha ng number yun. Hindi ko kinuha number niya, hindi niya kinuha number ko. After nung gabi na yun, wala na, limutan. Yun yung tinatawag nating ons na ano. Tapos may boyfriend pa siyang German. So, isipin mo yan. So, pag yung kapartner mo nag-girls night out, malamang <laughs> may chance talaga na mapunta yan doon. Kaya nga mayroong mga average looking tsaka pangit nagme-mate guard, di ba? Ayaw nila palabasin yung ano nila, mga kapartner nila. Na ano, kasi nga may chance talaga na ano, kahit sabihin mong alpha ka na nasa relasyon, which is yung kagaya ng ginagawa ko na conceited, wala akong pakialam. May chance pa rin talaga na may mas pogi pa talaga sa'yo, na talaga mahihit yung ano, tapos may tama pa ng alak. Which is nangyayari rin talaga yun. Tawag dun mugging. Mugging lang naman talaga yan eh. Na ano. Tapos horny, horny na horny lang siya nung gabi na yun. So, paano? Yun lang. Sana naliwanagan kayo na lahat ng babae may capacity makipag-ons. Depende na lang yan kung gaano ka-heavy yung brainwashing niya. Kuwari, yung religious brainwashing niya talagang mabigat talaga. Or kunwari, mabigat yung beta box provider kasi nga ayaw niya masira yung long-term security niya. Malamang hindi siya makipag one night stand dun sa pogi. Na ano, pero ang basehan kasi ng dual mating strategy, lahat to ha, walang exclusion dito. <laughs> Lahat ng babae may capacity makipag one night stand kasi yan yung alpha seed, alpha fox side ng hypergamy. Kaya nga marami mga pogi hindi talaga nagko-commit eh, kasi nga na alam nila na kasi nandun sila sa side ng kabit, nandun sila sa side ng alpha fox. Naranasan ko yan 2 beses na ano, ako yung nasa side ng ano. Yun yun, alam na mga ano ko niyan. Lalo na yung mga subscriber ko dito na matataas pa body count kaysa sa akin. Tsaka ano, Tsaka mas may itsura pa talaga sa akin. Alam nila yan, ba sila makakapag-testimony niyan na ano, na yun nga, yung mga nahihits nila, may boyfriend na, may asawa, ganyan. Yun yung sinasabi natin kasi nga, dual mating strategy yan ng babae. May capacity talaga sila na makipag one night stand dahil dinidesire nila yung lalaki na yun sexually. For lust lang talaga, walang emotional attachment. So, paano yun lang? Peace.